Pumunta ang aming team sa Albay para makilahok sa Mayon 360 Challenge. Ang Mayon 360 Challenge ay isang organized cycling challenge kung saan iikutin ang mga kalsada na pumapalibot sa Mount Mayon. Ito ay may total distance na 86 kilometers na kailangan tapusin sa loob ng 7 hours.
Welcome back sa isa na namang ride. Kasama ko ulit sila Tito Jun at Kuya Ron at nasa Albay kami para sa Mayon 360 Challenge. Sakto lang yung dating namin sa starting point sa Legazpi Boulevard kaya di na kami nakasali sa gun start at sa gilid lang kami nag-antay. Daming sumali dito, nasa 900 plus na siklista ang pumadyak dito. Kahit anong bike pwede sumali dito. Road bike, mountain bike, gravel, folding, minibelo, commuter, fat bike, single speed, fixed gear, lahat ng bike. Bawal lang yung e-bike or yung may motor. Simula pa lang ang ganda na agad ng tanawin. Tapos sakto yung weather na biyayaan kami ng magandang panahon. Nakita yung Mayon tapos hindi umuulan at hindi rin ganun kainit. Perfect weather sa pagbabike. Ayun o, may mga nagzuzumba sa tabi ng Mayon. Nahiwalay kaming tatlo ni Kuya Ron at Tito Jun sa simula sa dami ng mga tao na nagbabike. Nakasabay ko pala si Master Ian Howe. Napansin ko lang siya nung nireview ko yung video. Sarap magbike! Dito na ulit kami nagkaabutan nila Tito Jun at nagsabay-sabay. Pero syempre, tumigil muna kami sa sikat na 7-Eleven para magpicture. Ito yung parang Lawson sa Japan na may Mount Fuji sa likod.
Ito, napakaganda ng view. May mega sardines na mega talaga sa laki. At may giga size na Ginebra pa. May mga hilera ng tindahan. Hindi ko sigurado kung ano yung binebenta nila. Pero sa dulo ng mga tindahan, nandun yung unang aid station. Yung aid station ay parang stopover kung saan pwede magpahinga, mag-refill ng tubig, kumuha ng pagkain. Maraming tao ang tumigil dito kasi andun pala sila Ira Lopez at Papa Louie. Mga sikat sila na siklista. Pero yung pinunta ko talaga dun ay yung libreng pagkain na puto. Masarap yung puto nila, fresh na mainit. Tapos may filling sa loob. Hindi ko alam yung filling, pero basta masarap. Nakaka 27 kilometers na. Nahiwalay na ako dito kasi inayos ko pa yung camera. Nagpalit muna ako ng battery kasi nalulubat na siya. Ito na. Simula ng malupit na ahon. Feeling celebrity muna dito kasi may mga bata na bumabati at nag-high five. Napansin ko dito maraming huminto sa gilid at nagpahinga. Kasi pala, ito yung makunat na part ng ahon. Dahan-dahan lang, pero mahirap talaga. May nakita akong mga nagtutulak na ng bike. Kaya, ayun, nagtulak na din ako. Sa ahon talaga ako mahina eh. Yun yung kulang ko ng practice at ensayo. So balik sa pagpadyak na parang walang nangyari. Binawi na lang sa lusong. Aid station number 2. Nagpalagay lang ako ng ice sa tubig tapos back to the road. 45 kilometers na ang napadyak. Lagpas na ng kalahati ng course. Ang ganda ng music na galing sa simbahan.
Kahit anong angle mo tignan yung Mayon, ang perfect talaga ng cone shape niya. Aid station number 3. Medyo nagutom na dito kasi hindi pa ako nag-almusal. Kaya saging break muna. 58 kilometers na, nagka-energy ulit dahil sa saging. According kay Munenori Kawasaki, never nagka-cramps ang unggoy dahil sa saging. May ahon ulit dito na mahaba pero banayad lang siya kaya kayang-kaya. Hindi na ako nagtulak dito. Pagdating sa tuktok ay andun yung aid station number 4. 69 kilometers. May katuloy pala yung ahon dito pero same lang na banayad, tuloy-tuloy lang, easy-easy lang, dahan-dahan lang, YID karera. Pero after ng tuloy-tuloy na ahon, what comes up must go down. Tuloy-tuloy na lusong na. Ito na yung last aid station bago sa finish line. Wala na pagkain dito kaya nagtubig break lang ako bago magpatuloy. 76 kilometers. Ito na yung last segment ng route. Kaya napasabi na lang ako ng
Last 10K.
ayun o, pumasok na ulit sa Legazpi Boulevard. Ang start at finish ng 360 Challenge. Tanaw na dito at rinig na yung finish line na ina-announce yung mga pangalan ng dumadating.
Congratulations.
Eto na, it's my turn.
Number 041, Juan Carlo Ana.
Di ko nakuha na maayos yung pagsuot ng medal pero ito yung itsura ng medal. Maganda siya, solid na bakal tapos embossed yung design. Shiny. Natapos ko yung ride in 4 hours and 18 minutes. Tas ayan yung ibang stats. Nauna matapos sila Tito Jun, siguro ng mga 30 minutes. Tapos hinanap ko na lang sila. Tapos yun, nagpicture kami sa finish line. Maganda yung pagka-organize ng JCI Legazpi dito sa event na to. Safe na safe kasi madaming marshal at police na nakabantay. Salamat sa Team Pedal and Praise na si Tito Jun at Kuya Ron sa pag-aya sa akin at pagsama sa ride na to. Salamat din kay Tito Veo na nag-host sa amin sa aming tirahan at nagpakain sa amin. Thank you rin kay Kuya July na nag-drive sa amin na papunta at pabalik. Sa tatay ko na sumama at nag-support lang sa amin. At salamat din sa inyo sa panonood ng video kung umabot kayo dito at natapos. Thank you.